Hey guys, it's me again, Simply Rona. So for today's video guys, meron akong tips na i-share sa inyo. Ito ay bagong update ni Meta kung saan pwede nating gamitin ito at ito ay malaking tulong sa atin para mapalago yung ating views sa ating video. Pero ito guys is isang beses lang natin sa isang araw gagamitin. Huwag po natin ito i-overuse or else magkakaroon tayo ng restrictions. Ito yun siya guys. Punta lang kayo sa inyong account. And then, punta kayo sa isang real video ninyo. Piliin lang ninyo kung aling video yung gusto ninyo mapalago ang views. Sa mga maliliit, masyadong maliit lang yung views. So, yun yung video na iangat ninyo. Or maghanap kayo ng video kung aling video yung natipuhan ninyo na gusto ninyong mapaangat ang kanyang views. Sa comment section, i-type lang ninyo ang @followers. So, dapat ito guys, makikita ninyo na ito yung lalabas @followers. You can mention followers once a day. Ito nga yung sinasabi, once a day lang guys. So ito po ay gagamitin lang natin isang beses sa isang araw. So paalala guys, huwag natin ito i-overuse or else magkakaroon kayo ng restriction. So ayun nga. So dapat guys, pag na-type na ninyo ito, magiging blue ito sa inyong comment section na magiging blue yung kanyang kulay. Or else, hindi po yan siya gagana, hindi man-notify ang inyong mga followers. Ito, napakalaking tulong to sa atin, no? Na yun nga ay mapalago pa natin ang ating views. So, pag ginamit natin itong @followers, guys, ma-mention lahat ng followers ninyo. Magkaroon sila ng notification na sila po ay mention mo. So, syempre, curious sila kung bakit sila na-mention. Buksan nila ang notification na yon and at the same time, papunta sila sa video kung saan doon ka nag-comment ng @followers. So, may tendency na panoorin nila ang video mo. At saka doon na tayo magkakaroon ng views. Ito ay nasa profile. Nasa profile ko lang ito nakita guys. So, tinry ko siya sa page ko. Hindi po siya gumana. Pero kung kayo po ay gamit ninyo profile or page, itry ninyo guys. Kung hindi gagana sa isang account, punta kayo sa isang account. Kasi ako, ito sa profile, ito profile gamit ko. Kaya gumana siya. At ito naman sa page ko, tiningnan ko, tinry ko, hindi po siya gumana. Kaya hindi ko na lang tinuloy. Pero yun nga sabi ko, kung hindi naka-blue yung kulay ng @followers, meaning hindi po yun siya gagana. So dapat magiging kulay blue yun siya para ma-notify ang inyong mga followers. Same din yan guys sa mga groups, no? Kung inyong napansin, sa Bahay Kalablaban, di ba na-mention ko kayo lahat, pag ako po ay nag-share ng aking video sa ating group, Tapos, ako doon, nag-comment sa comment section, at everyone. So, same lang din yun siya. At everyone dapat magkaroon ka ng, ito kulay blue. Ito kulay blue yun siya. Pag ito po ay na-post or na-comment ninyo sa inyong comment section, no? So, dapat kulay blue yan para yun po ay gagana. Ma-notify, kung inyo napansin, na-notify kayo na may mention yung mga pangalan ninyo, di ba? So, yun din yun. I-try din ninyo guys pag kayo po ay nag-share sa group natin, no? Sa Bahay Kalablaban by Simply Rona. I-try din ninyo guys, i-comment sa comment section ng inyong video. At everyone, no? Para ito po ay ma-notify din lahat ng mga group members natin na mabuksan at panoorin ang inyong video. So, yun lamang guys. Sana itong video ay nakatulong sa inyo. Salamat sa inyong panonood. And don't forget to follow me, Simply Rona, for more. Please share this video para malaman din ng iba. Salamat and see you in my next one. Bye!